Hello guys, good morning. Ayan, nakakain na ako ng ano, ng almusal ko, itlog, fried egg, tapos may ano. Kahapon, whole day, hindi ako kumain ng rice kasi ang dami kong nakain ng rice nung, nung doon kami sa Davao. Oh, nagpunta kami sa Roxas, doon kami kumain ng, ng dinner. Mm. Tapos yun na, sabihin niyo ng wedding ay maganda. Doon yun sa ano, sa, saan ba yun? The view. Ang ganda talaga kasi ano talaga yung ano, yung place. Ayan, nag-almusal ako ngayon. Maraming salamat pala sa support niyo lagi. And maraming salamat. At ayun, may ano ako dito. Apple. May mangosteen mura sa Davao to. Binili ko to sa Davao. Tapos ito din. Ano. Tag eighty. eighty ang kilo. Ito din is eighty. So, ayan. Mayroon pa ako doon. Isang, dalawang pirasong pumilo binili ko. Isang kilo na ano, na mangosteen kagabi na kinain ko. So, whole day kahapon hindi ako kumain ng rice. Walang rice. So, ngayon, nag-fried egg lang ako at saka itong brown bread. Ayan, na, nabili ko din ito sa, sa Davao. Ayan. Hindi namin naubos. Nag-coffee tayo. See you later! So, ayan guys, tanghali na ngayon. So, may dumaan na ano, naglako ng ano, ng isda, bumili ako doon. Yung ano, yung <laughs> yung maliit na tulingan. Tapos kasi yung pusa ko ay ayaw talaga kumain ng mga ano yung kinakain ko na iba. Kasi kailangan niya, ano talaga, gusto talaga niya ng isda. Kaya yun na lang, nagsabaw ako konti tapos paksiw yung iba. Kasi dalawang piraso na ano, yung maliit na tulingan yun. Maliit. Dalawang piraso is one hundred ten. So, paksiw ko, nagsabaw lang ako ng isang ulo, tapos isang yung ito. Ito siya.
Ito siya. Isang ulo at saka ano, ito. Tapos may ano, may nilagyan ko guys ng ano, nilagyan ko ng dahon ng kamote at saka mayroon akong ampalaya dito. Nilagay ko na din yung ampalaya. So ito siya yung ampalaya. Ayan. Ampalaya. Tapos may sawsaya, sawsawan tayo na yung ginawa ko na bagoong na dilis. Ayan. Ginamos sa Bisaya. Ayan. Ginawa ko siya. Ayan. Oh. Napaka ano na niya. Ako nagawa niyan. Kaya ako'y kakain. Kasi bihira lang ako bumili ng mga ganito sa ano. Kaya yun. May ginawa ako kasi nung last week. Kaya yun, ang, ang bango niya. Tapos ang sarap. Pakita ko sa inyo. So ito yung gawa ko. Ayan siya. Lagyan ko ng kalamansi tapos mayroon isang pirasong sili kasi yung suka ko ay maanghang na. Yan para maging sausawan ko. Tapos ito yung ano ko, yung niluto ko nga, oy, ganyan. Kasi ibigay ko yung ulo sa ano, sa pusa. Yung mayroong mga ano diyan, may laman-laman pa. So yan. Kasi ayaw niyang kumain. Kasi ayaw kumain ng pusa. <laughs> Naawa na ako kasi bagong kapanganak lang yun. May dalawang anak niya. Tapos na ano ako, buti may dumaan na yan. Bumili na ako, so mamaya kain siya. Pakainin ko siya ng maigi. Tapos mamaya, ano, mag, ano ako ng buko pagkatapos nitong kumain. Pagkatapos ng kumain, punta ako dun sa ano, tapos mag, ano ako ng buko. Ano ako ng buko. Yan. Kain tayo. Para hindi ako maistorbo, so kakain muna ako. See you later. Kulang kasi dito mag-isa. Sarap. Sarap sa sausawan ko. Kamay na nga ako. Gulay lang kainin ko. Ayan, dahon ng kamote. Tapos anuhan natin ng ginamos. Ayan, anuhan natin ng ginamos. Pisain natin yung ano. Sarap. Sarap talaga yung ano. Namin na ang almusal ko, tinapay lang. Yung kinain ko, hindi ako lang ano. Tsaka yung prutas nga.
So, ayan guys, tapos na ako kumain. At yung pusa ko, ayan. Yun ang pusa. So, ngayon, mag-ano ako ng buko. Yung buko. <laughs> Ano yung buko natin. Ay, nako. Mahangin. <laughs> Mahangin. Ang tamis ng sabaw.
So, ayan guys. <laughs> Tapos ko na mag, ano, ng buko. Ayan o. Oh. Tapos na. So, kailangan natin ito iligpit. Tapos, inom tayo ng buko, kakain. So, yun guys, yung ginagawa ko ngayon. Ligpit muna tayo. Medyo malamig. Ah, malamig. Mahangin dito sa ano. Ay. Ligpit tayo. Mamaya ko na lang itapon yung ano ng, ano, ng buko. Pasok na ako sa loob, parang inaantok ako. Hindi pa na ano yung mata ko sa biyahe kasi tagal kami matulog sa dalawang gabi. So, yung kagabi hindi rin ako nakatulog ng maa ng ano, ng maayos. So, magligpit tayo muna, saglit. So, ayan, tapos na ako. Nilagyan ko na konti ng ano, ng condense. Ayaw ko din na matamis yung ano. So, ito na. Nilagyan ko siya konti ng condense para naman maano yung tamis. Pero hindi masyado matamis talaga. Talaga kasi ayaw ko ng matamis. So, ito. Sakto ang tamis. Mas masarap pag malamig. Kaya ilagay ko muna ito sa ref. Sarap talaga pag fresh na buko.
So, hanggang dito na lang ako kasi hapon na. Ako'y magpapahinga. So, mamayang gabi, magtinapay na lang ako mamayang gabi. Tinapay, wala ng rice. So, yun ang, ang ko ngayon. Tapos, pagising ko ngayon, pahinga ako, pagising ko, punta ako doon sa likod. Kasi kahapon umaraw, tapos ngayon umaraw, kagabi hindi umulan. So, magsunog ako doon sa likod para umuusok, mausukan yung mga ano ko, mga tanim ko. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagsuporta nyo lagi sa akin. Kaya yun, babu, bye-bye!